Hello guys! Welcome to my channel! Ida Maidy Ramos T V, Ida T V. Ayan nga guys, pupunta ako ng Bagala, magpapaload ako. Ayan yung load. Nagpa-load ako saglit guys, kaya wala na akong load. Kay lakad ako, kailangan ko ng load. Oh, nakakahingal. Pero ang sarap yung mainitan ka. Minsan, mainitan ka man lang. Ayan na. Galing ako ng Bagala, nagpa-load. Medyo may kainitan kaya nag-cover ako ng aking hair. Ayan. Pauwi na ako. Nakakahingal siya pero ang sarap yung mainitan ka. Pauwi na ako sa um, pinakagwapa ng mga building diri sa Rauda. Hmm. Pinakagwapa nga building. Bahog tayo si ring. Daghan kayo kiring ang tag-iya. Sus, pagsulod pa lang nimo, puro na tais kiring. Pero sige lang kay man daw na kanang grasya. Grasya. Bye bye. Guys, dito na ako sa aking kwarto. Ayan. Na pahinga muna ako saglit at ako'y may lakad. Anyway guys, may lakad ako ngayon. Gugora muna ako. Gura na dang kipanginabuhi. Ano ko. Mm. Pinawisan kay gikan sa Bagala naglupalod. Speaking of palod, iloload ko na pala siya. Kailangan ko na putulin ang aking video. At kailangan, wala kasi akong load sa labas. Dito lang sa loob kasi may wifi dito. Yun. Tapos, pag lumabas, wala ka ng load. Para nga akong nadudublihan sa ano ko eh. Nadublihan ako sa gastos ko sa aking load. Magbayad pa ako ng wifi. Tapos, magpapaload pa ako ng personal ko kasi sa, dito lang sa ano ang load. So, parang doble. Pero kasi kailangan ko rin ng wifi gawa nung meron akong laptop. Iko-connect ko siya sa ano ko, sa dito sa cellphone ko. Pero napuputol kasi siya every ten minutes. Ito papaayos pa daw, hindi ko alam. Basta, ano muna.
Kasi pag data lang, every nine minutes, ay every ten minutes na wawala yung connection. Parang ipagka madamo tong ano ko, hotspot ko. Sabi nung ano, may naka-instruction doon, kailangan pa daw i-open, ipa-check sa computer. Hindi na. Hmm, hindi naman siya talaga kaya importante masyado. Hmm, so okay na yung may ano, dito lang sa bahay. Nakalap, hindi ko naman dala-dalahan yung laptop kung saan saan. Dito lang naman yun sa bahay pagka nag ano, pagka may panunuorin ako or mag-edit-edit, diyan ko na lang ginagawa. Pero hindi lahat. Oh, curly for today. Every March talaga, no? Tumataon to siya na pagka March, cur- curly yung buhok ko, curly. <laughs> Kulot. <laughs> Oh, pero pagdating naman ng mga ano, pero ngayon lang ako nagpaano, nagpaigsi ako ng buhok. Parang gusto ko lang siya, bakit ba? Lagi na lang tayo. Mm. Pero gusto ko lang kasi na ano ko sa maintenance ng pariban. Pariban kasi pagka ano, mas mabuti na yung natural na lang na buhok, pahabain ko na lang. Mm, ito naman talaga yung buhok ko. Sayaan mo na. Mm, kasi pag ganito rin naman yung buhok, pagka humaba, maganda rin naman. Mm, hindi mo na kailangan ano, may mga maintenance na naglagay-lagay na. Hindi na kailangan ipariban, gagastos ka pa, mag-alala, ay humaba na naman. Kaya, be yourself. Ganun talaga. Mataray na ba? <laughs> Charot. Ay, nako. Nabubuhay ako dito mag-isa kasi alam na, dumidistansya ako sa mga people na mga toxic sa akin. Ayoko ng mga taong toxic sa akin. Kaya, ina-avoid ko sila. Tinatanggal ko yung mga toxic sa buhay ko kasi ayoko yung ganun. Gusto ko healthy yung pang-araw-araw, relax lang, trabaho lang, happy lang, ganun lang. Ayoko yung mga toxic kasi pag toxic, hindi ko kaya i-handle yung mga ganung klaseng mga tao na masyado na toxic sa buhay ko. Kaya ina-avoid ko sila, pinapalayas ko sila sa aking life. Ayoko ng mga ganun, lalo na problema na talaga masyado, masyado nang basta. Yun na yun. Mm, sino mga nakarelate dyan, pag matoxic na, itapon sa basurahan. Huwag nyo nang tiyagain at saka huwag nyo nang panghinayangan. Kasi pag toxic na sa buhay, wala na yung magandang idudulot sa pag-iisip mo. Puro na lang sama ng loob, pagtitiis. Titiisin mo na lang ng mga anong mga salitang ibabato sa'yo na pa, kasi hindi ka sanay makipagganyanan eh. Hindi ka sanay na magpahaging-haging sa mga tao, magparinig, o magsalita ng mga kung ano-ano sa kapwa mo. So, Parang ikaw kasi pag sa'yo nangyari, hindi mo na siya, hindi mo na siya gagantihan or ano, tiisin mo na lang. Pero may mga time talaga na hindi mo na, hindi mo kaya na. So, ang option ko is tanggalin. Mm, yun talaga ako. Tanggalin ko yung mga toxic sa buhay ko kasi ayoko yung wala akong tiyaga sa mga ganong klaseng tao na tutoxic lang ng buhay ko. Parang stressin lang ako, mga pakisamahan mo na lahat-lahat, asikasuhin mo na lahat-lahat. Tapos ano, tapos ang ipap- ipapalit sa'yo yung mga salitang abuso, yung hindi ka na nirerespeto, inaabuso na yung pagkatao mo kasi sobrang bait mo na sa kanila at alam na na maintindihan. Lagi na lang ganun, intindihin, intindihin. Parang hindi na maganda rin para sa kanila kasi parang tayo na rin yung nagtutulak sa kanila na para maging immature sila. So, para matigil yung ganyan nila sa'yo at sa iba nila gawin, eh, may mga taong hindi pumapayag na mga ganun, doon sila. Kasi ako ayokong ganun. Mm-mm. Kaya tinatanggal ko. Bye toxic. I love yourself. Ganun lang ako kasimpleng tao. Bye toxic, I love yourself. Face the problem. Yun lang. Pag naharap mo yung problema mo, nasolusyonan mo, in God's will, in God's um, reason, no? Healthy. Di ba? Mm, ganun lang kadali. Ganun lang kasimple. Kasi talaga sa totoo, ayoko talaga ng mga ganyan. Kung may mga nakakilala sa akin, lahat ng mga toxic sa buhay ko, kahit sino pa yan, hindi ko yan, hindi na ako naampuan. Excuse me. I love yourself muna ako ngayon. Di ba? Medyo blooming ako na I love yourself ako. Wala akong iniintindi mga tao. Iniintindi mga kasama. Oh, di ba? Hindi yung lahat-lahat na lang pakisamahan mo tapos asikasuhin mo. Parang rule ko na yan na ganyan. Parang magsawa ako sa ganyan. Sabi ko, tigilan. Ayoko nga sa mga ganun. Kung gusto mo ko, gusto mo ko hindi. Okay lang, di ba? Hindi naman natin kailangan i-push yung mga taong ayaw sa'yo. Oo, ganito lang ako. Hindi naman ako palaway na tao, pero ayoko lang talaga yung umabot sa point na inaabuso na ako. Yung parang tingin ko wala nang, wala nang respeto, wala nang pake. Ayoko ng mga ganun kasi ako marespeto kong tao. Matiisin akong tao pagdating sa pasensya, sa pagbibigay, pagtanggap ng mga salitang masasakit. Matiisin ako sa ganyan. Pero kung umabot na sa point na parang sumusobra na, ayoko na rin. Toxic na, ayoko na rin.
Oo, ganun lang talaga ako ka, ano, ganun lang talaga kadali ang solusyon sa akin. Pagka alam kong hindi na, hindi naman worth it sa pagmamahal na binigay mo, worth it sa, hindi naman sila deserve para gawin mo pa yan sa kanila. Kasi wala silang mga ano eh, hindi, parang, parang hindi nila iniisip na nakakasakit din. Nakakasakit din sila. Tapos dahil nga alam nilang mabuti kang tao, mabait ka, tinitiis mo, parang tingin nila, normal na lang sa kanila yung ginagawa nila. Eh, parang sumusobra na, umabot na sa point na parang hindi na pwede, hindi na maganda. Tapos yung gumaganyan sa'yo, parang mas matanda ka pa, mas may edad, parang sila pa yung pinapakisamahan mo na ikaw yung mas may edad sa kanila. Parang ikaw pa yung nagmumukhang walang alam, mukhang tanga, ganun ba? Sila na yung magaling, sila na yung ano, kaya avoid, tanggalin niyo yan sa buhay niyo yung mga ganyang klaseng tao. Hindi yan makakatulong. Walang masama kung mahalin mo ang sarili mo. Hindi ka naman makasarili. Dahil ang makasarili, yung lahat na lang ng kilos nila, kin- inaano mo, para lang sa sarili. Hindi naman ganun. Kumbaga, lahat, mahalin mo lang yung sarili mo. Mm-hmm. Pagdating sa mga bagay na kailangan ng ibang tao ng tulong mo or kailangan ka nila, nandyan ka. Hindi yung para ka rin ano dyan, porket hindi naman ganun. Huwag damay-damay yung ibang walang kinalaman sa issue. Ganun lang, diba? Mm-mm. Kaya, yan lang, healthy life lang tayo. I love yourself muna tayo. Mahalin muna natin yung mga sarili natin bago natin mahalin ang iba. Kasi madalas ginagawa natin, minamahal natin yung iba eh. Minsan yung sarili natin parang, hello, saan ka na ba? Ba't ginagawa mo yan sa kanila? Anong meron? Di ba? Parang, hello? <laughs> Kaya, ayan, nandito ako ngayon para eh, pagbunyi ang aking sarili. Para mahalin ang aking sarili. Kasi, I love yourself na talaga ako ngayon. I love yourself. O, di ba mas effective naman yung I love yourself kaysa I love you more. <laughs> Charot. <laughs> Taka. <laughs> Hi, bye. You know, guys, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. And yan, share and like. Pa-like naman. Pa-like naman. <laughs> Respeto naman, charot. <laughs> I love you all. Lahat ng mga subscribe sa akin. Kala mo napakarami. Malay mo, dumami rin kayo. Hindi natin tiyaga-tiyaga lang. Hindi ko naman ina-, inaano na push yung sarili ko na gawin agad yung mga bagay na alam kong hindi pa para sa'yo. Baga, enjoy lang. Kasi sayang din yung mga moment ba na mga moment na nandun ka sa isang place tapos hindi mo man lang siya magawa ng ano para sa sarili mo na nandun ka na. So why not? Try lang. Yung iba nga namamasyal sila, nonsense lang. Parang, ano, hindi naman nonsense sa ano, parang sayang ba yung Mga photos, videos na nandoon kayo sa moment na yun tapos hindi nyo nakuhanan, hindi nyo na na-upload, eh, pwede naman palang i-upload na mayroon din tayong ma-inspired. Tapos parang nagpo-promote na rin tayo sa mga lugar natin dyan kung saan tayo na, oo, maganda, di ba? So, saan yan? O, di ba? Mapapasaan yan, yan, siyempre. So, parang gano'n na, ano, ma-, naka, nakapagbigay tayo ng impormasyon sa ibang tao na pumunta rin sila dun sa lugar na napuntahan mo. Ganon. Thank you all. Thank you for watching. Bye, guys. Hi, love. Oh, yan na. Namlastar na sila to Arab.
Basta kay sayaw ko dito sa
Unsa man ang wala video na nga wala man ang
Mag-vlog man na siya pagdi. Kaya saya ng vlog.
Hi, Hi, vlog. O, di ba?
At sa YouTube, kanang night, night kanang kamuting kahoy.
O, di ba? Hi, vlog. Ayan si Nor. Dumating si Nor.
Si ate yung nag Ah, okay.
<laughs> Nor! Uy, pagkabisi, oy. Say hi to my vlog. Charot.
Hi, hello. Welcome to my vlog, to his her vlog.
<laughs> Subscribe.
Subscribe, like, and share.
Say hi to my vlog.
Hi to my vlog, Vlog ni Ida T V.
<laughs> O, di ba?
Promoting. Yeah. It's a day off, be like.
<laughs>
Thank you for watching.
Subscribe, ah, subscribe. Subscribe, like, and share.
Subscribe, like, and share. Okay? With love, hello, taga-Tungaw. Hi. Welcome sa live ni Ida T V.
Nan- <laughs> Nandito kami sa Sisling. <laughs> Ayan yung ano, singer ngayon. <laughs> Si Ivy. Ivy, Lagahin View.
Ako si Ivy Lagahit. Huwag na, ay, Lagahit is always there.
<laughs> Naglibog. <laughs> Unsa man yan? Oh, sige.
Ayan ang you. Right. Feel so right.